Hey guys! Welcome to my channel. For today's video, kung nakikita nyo sa aking cooking pot, meron ako ditong padalawang gata. Magluluto tayo ng palaeros or paradosdos kung tawagin. Gawa siya sa sticky rice na glutinous rice. So, pakuluan muna natin to guys. Ayan na guys, kumukulo na yung ating pangalawang gata. Ihulog naman natin yung glutinous rice na ating binilog-bilog. Eto guys yon. Ihulog muna natin. Hayaan lang natin guys. Haluin ang ating malagkit na glutinous rice. Ayan na guys. I-continue lang natin ang ating paghalo. Ngayon, ihulog na natin ang unang gata. Then guys, ihulog naman natin ang langka. Yan guys, i-continue lang natin ang ating paghalo. Isunod natin ilagay ay ang ating buko. Maglagay na tayo ng sugar. Yung tamang dami lang guys, sa tamang niluluto nyo. Ayan guys, i-continue lang natin ang halo. Kung nakikita nyo, lumalapot na siya. Ang huli nating ilalagay ay sago. Hulog na natin to guys.
Yan. 5 minutes, guys. Continue lang natin ang halo at ito ay luto na. Ang aking bilo-bilo, palaeros, kung ano man ang tawag dito sa inyo, guys. Sa amin ay palaeros, bilo-bilo. Sana nagustuhan niyo po kung paano ko magluto ng aking bilo-bilo. Hanggang sa susunod po muli ng aking cooking show. Bye, guys!